Boss, nakay kuha, boss.
Medyo minus pa rin kay hunas man na, dako pa hunas.
Ah. Nalagi ka isbakan, boss. Ay, isda na.
Andam lang ni boss kay isda ko niyang gabi eh.
Gwapo ni mo kuha no, bangka no.
Dugay ra pud ni boss.
O, sino pa kayo makina oh. Duta di siyong bangka, boss oy. Unsa na pasol na o pagpukot na inyong kuan, boss?
Paso lang, boss, kay para dagko ba.
Ay, mga bariles gid makuha no.
Oo, para dagko ang kubit.
Tagpila po makuha ninyo ana, boss, usahay, ba't swerte-swertihan pod.
Ni puno ning kuan do ka box.
Ah, grabe no. Kwarta, kwarta na gid ay na.
Ah, kwarta, boss eh.
Ayahay, ayahay, ayahay na na kontra sa magtrabaho ta, basta surtihan lang no.
Nam trabaho. Trabaho pa ni sa trabaho ni. Kaning sa kabatan. Mali ni 5 mil ni.
Ah, kuha day no, sa ato pa 10,000 lang makuha na na.
10 mil ah. Dra pa sila loob pangbutang pang isda.
Ah, magsurtihan lang.
Swerte lang sa panahon.
You know, nindot pila tagpila po mo sakay ani, boss? O dako yung bangka oh.
Upat lang para ni boss para
Pero kung magloud mo, pila ka tawo magloud mo ani?
Upat, boss.
Upat, ah, upat gida isa, duha, tulo. Ah, tama gid no, upat. Dako na og income di ani. Nindutas imong pambot no. Boss, pwede mairentahan ninyo ang pambot, boss, kanang magpa kuan lang media ba, kanang magsuri-suri ra gud media god. Sa diha sa kuan no, pikas ano, pwede magrenta na.
Pwede man.
Ah, Kuan mga lima unta mi.
Pila mo kabuk ni boss?
Kaya na lima ni?
Ay, kaya ni boss.
Ah, kaya no?
Hmm.
Linaw man pud hinuon.
Karga gani ning isda tapos upat ka tao.
Ah, mayo eh. Nya, upat pa katao plus isda pa. Oh. Unya kung diha lang, boss, pila po magastos gasolina ani? Kaya libot-libot dito.
Dito, boss.
Oh, diha.
Mga gamay ra boss ay mga duha ka litro, litro.
2 ka litro lang.
Oh.
Ah, laog ng 2 ka litro. Nya pila po pakyaw na to ani kung halimbawa kay matay dugay na kuha kasakay ingon ani, boss ba?
Doon naman kalibo. Kahit sana.
Sa kalibo lang?
Oh.
Aw, maayo kaayo dito. Kaning diri, boss ba, maabot na dito sa ibabaw katong kanang kaning dako sapa ba, pwede ta dito maadto ang si pa ibabaw?
Ah, pwede, boss.
Ah, pwede di ay?
Oh.
Ah, nindot.
Da ra boss.
Ha?
Da ra ka.
Oh, dito pa ibabaw ba unya po kuman balik na pod ana diri lang ba pana dito.
Ah, pwede kayo.
Pwede kay no?
Oh, tour tour ba?
Kan mga kano sa bakante niyo ani, boss, kanang di mo managat ba?
Then Domingo, boss.
Domingo ay oo. Ay, ugma pwede ugma no.
Pwede, boss.
Ay kini ugma magkakuan ta ugma ni. So guys, ugma no magrenta ta ani kani akong rentahan ugma kani oh. Kay mo nagat mo ugma, nagat mo ano sursuroy lang ko diri sa hantod abot sa ibabaw kay dito sa ibabaw aning sapa kaning dakong sapa padung dito. Gwapo mga panagatan dito. O pa suroy-suroyan ya ni mga view ba. Ani mga kaagi ka ni mga tulay, mga dagkong tulay ana. Ya daghan tawo go maglakaw-lakaw diyan, mga sakyanan di sa ibabaw ba nindot gyud kay view. So ana lang, boss, ugma lang, boss no.
Oh, sige boss, balik ra man tayo ugma, boss.
Ah, sige, salamat, salamat, salamat.